Bakit ka nasilip? Hindi ka makapasok ng ayos? Kumimay? Aba, ano yan? Regalo perme. Grazie!
Hindi.
Kung hindi. Eh, kanino pala yan?
Regalo mo sa akin.
Regalo ko sa iyo? Wala man ako
Oo.
Galing ha?
natatandang binili.
Malapit na birthday ko din. <laughs>
Ufa, wala naman ako natandang in-order.
Eh, para ano, hindi ka na magtatanong sa akin.
Asa, at ikaw ay nagkusa ng regaluhan ng sarili mo.
<laughs> Oo.
Kanino naman pera yung pinambili mo diyan?
Iyo.
Sana all.
Ufa.
Para hindi ka na magtatanong sa akin. Para hindi ka na mahirapan.
Asa, ano yan? Oh, kalit naman pala. Hindi nakakabahan. Ano pala yan?
Ha?
Ano yan?
Action cam.
Action cam?
Oo.
Magkano? Mahal. O mahal kita?
Mahal mo ako.
Ufa, nagkusa ng magregalo sa sarili.
Ang galing! Ang galing!
Gamit daw ang pera ko. Ayos.
<laughs> Mahal mo naman ako.
Sige. Oo, ayan o, yan box eh.
Oo. Uso yun ngayon.
Uso nga, nakikiuso ka na rin.
Oo. Yung ang lalaki ay nahingi ng pambili sa babae.
Pero pogi ka.
Oo.
Hindi totoo yan.
Hindi ka katulad noong ano, nag-viral ngayon.
<laughs> Hindi.
Pero nahingi ka din.
Hihingi na lang lagi. Ay, yun ang trending ngayon.
Ah, oh, kailangan pala wag mong pakatrabaho pa.
<laughs>
Ay, boxy kung ano yan. Ganda ng ngiti. Para yata ako'y kinakabahan di yan.
Hindi, maliit lang.
Tapos sabi mo sa birthday ko wala kang regalo sa akin.
Oo.
Palit mo. Aba! Tapon lang doon. Kito nga ibagsak mo rin yan.
Hindi.
Binagsak doon.
Oh, paano buksan?
Oh, ayun. Meron pa akong iniabot dun sa iyo.
Asan? Aray.
Oo.
Sana all.
Aray.
Oo, yan.
<laughs> Ganyan. Oh.
Kakaawa ka naman. Baka wala kang pera.
Hmm.
Titipidin mo ha.
At least, di ko nilalagay.
Oo. Yan kay kasya na hanggang bukas.
Ano?
Yang pera.
<laughs>
Gusto mag-uli bukas.
Mm-mm.
Bah. Mayo ka naman. <laughs> Wala man lang grazie ma.
Grazie, I love you. Okay na yan.
Okay na yun. Sige na nga.
Hindi ka naman nagpapa-I love you.
Sige na nga. Mahalaga.
Ayaw mo din naman magpa-kiss.
Mahalaga kay masaya. Sige.
Ikaw din naman bibidyoin ko din eh.
Gagawin mo na naman akong content. Kaya ka kumikita tapos walang ano, walang sweldo ako.
Ay, hindi katulad lang yung pinadala mo sa Pilipinas.
Mas ano rin, mas high-tech.
Mas ano yan, high-tech. Masaya.
Yung
Salamat ka, tiki mahal ko.
sa Pilipinas, mumurahin.
Ay, bukas hindi kita bibigyan ng pera. Basta na yon.
Ooh.
Ayos na. Masaya na isang bata. Salamat ka, birthday mo.
Anak ka ng pu. Anak ka ng.